Uy, maulan ng umaga pero busy ka.
Ah, syempre, minamadali ko na nga ito eh.
Ano naman yan?
Six na kasi. Kakain na sila. Lalagyan ko ng saging na binabad ng Yakult yung kanilang pagkain. Shake it! Lamig ah. Umagang umaga. May Yakult sila. Hmm. Bakit nilalagyan pa ng Yakult? Para sa probiotics. Tsaka para hindi, oo, hindi ano, hindi dikit-dikit yung mga saging para maghiwa-hiwalay sila.
Sarap naman yan.
Oh, yun oh. Okay. Oh, haluin ko lang. Tapos uh, mamarinade ng konti. Tapos pag magpakain, siguro isang ganito, isang isang alaga.
Manok.
Oh. Hindi naman ito mismo yung kakainin nila na ito lang. Hindi, may feeds pa rin. Ang ano to, dessert na nakasali na rin sa oo, toppings.
Toppings.
Parang tayo, no? Pagkakain tayo ng ano, meron tayong kasamang saging dyan, no? Kaya mangga. <laughs> Saya eh, no? <laughs>
<laughs> Tuwang-tuwa ka eh, ne?
Tuwa-tuwa eh, no? Ayan, nakamarinade na sa ano. Eh, wala na sa baba yung Yakult.
Yakult.
Mamaya, hahaluin pa rin natin ulit ito mamaya bago ibigay para baka bumaba yung Yakult eh. Yan. Ito, pakain na tayo. Okay. Yun yung Enertone nila. Tapos hahaluin ng konti ito. Para siyempre yung bumababa yung Yakult eh. Oh, bigyan natin ng pa extra extra lang. On the sides. Hmm. Oh. Diba? Hmm. Baha na si Five. Hmm. Baha na siya.
Gusto niya ba? Gustong gusto niya.
Gusto niya yan. Yan pa. <laughs> Kain ka na! Nagtatawag ka pa. <laughs> Ah, ah, ah. <laughs> Oh, ito si si Two. Two. Hmm. Oh. Ito. Oh, oh, oh. Tatawag din.
Isang subo, isang saging. <laughs> Inuna niya yung saging. Ayan, tama-tama yan. Tama yung ginagawa niyo yan. O, ito naman yung kanilang mga kainan. Diba? Nakataob. Neatly arranged, no? <laughs> Magagawa mo talaga yan kapag uh, maliit lang yung, yung manukan mo. Di ba? Pag malaki, <laughs> ewan ko lang kung magawa mo, magawa mo ng gabi yan.
Mm.
Kasi masyadong marami yung manok mo. Ito. Lagyan na natin ang ating mga boys. Boys. Takpan kaagad kasi umulan eh.
Ito na pala.
Dali, baka mababad. Para isahan, pakain lang. Ito kahit hindi ko pa yung palpan. Mga girls. Oh, sa mga ano muna. Sa mga chikiting muna ni Aling Mimay pala ito. Hindi, tatago lang natin dito. Para hindi nababasa. Yun, okay. Sa mga girls, ah, sa mga breeder, ano, buo. Ito, apat yung breeder. Yan. Sa mga girls, half lang ang bibigay ko. Kasi, lalagyan natin ng ano, ng saging. Kasi baka hindi nila maubos eh.
Mababasa.
Mababasa lang.
Gaantay na sila, oh.
Oo. Ito na yung ito sa mga breeder to eh. Apat na to. Na dapat silang unahin.
Dahil sa
Dahil sa nagwawala si Patriona.
apat na yun.
Mga girls na may embassy plate. Alam niyo ba yun? <laughs> Kanta ng Salbakuta. Ang mga may embassy plate dito si ano?
Ito.
Si Buttercup. May embassy plate yan.
<laughs>
Rectum breeder yan eh. Kaya embassy plate. So bibigyan muna natin
Si baby girl.
si Baby Gal, si Chappy. Chappy.
Si Chappy.
Ito kay Batman. Hmm. Sige, ikot muna ng ikot. Naiirita sa, <laughs> sa tali niya. Oh, kayo, alam ko, alam ko. Oh. Dito, dito, dito. Mm. Mm. Ay, nako naman talaga. Mm. Oh, tinatawag na niya yung kanyang... Uh... Dito ka na, kain na tayo. Eh, tinatawag niya. Tingnan mo tinatawag niya.
Mm-mm.
Ano tinatawag niya? Yun. <laughs> Ay, inuna na yung mga saging sa kabila, oh. Inuna na yung saging, oh.
Di mo lang nag-usap to?
Oo, yan. Matatakaw yan. Dalawa na yan.
Grabe, di mo lang sila nag-usap.
Ano sila? Pudi. <laughs> Pudi sila, pudi. Ito yung isa naman. Sige naman, tawag. Hmm. Eat, eat, muraga. Hmm.
Si Gigi.
Eat, muraga. Hindi pa nailalagay, tumutuka na eh. <laughs> Ah, gutom pa itong mga to, oh.
Tinapon niya na yung pellets. Ay, yung ano niya, pagkain. Yun ang matindi. Wala nang saging na naabutan. Ay.
<laughs> Oo.
Makananita.
Oh, doon naman tayo sa mga oldies natin. Nasa ano na sila, nasa prime years na nila. Hmm. May, may buntot na si Blue, oh. Ganda ng buntot, tubo ng buntot niya. Ito hindi pa.
Kung maganda yung buntot ni Blue, siya naman hindi maganda.
Oo, konti pang lugo niya, konti pa.
Yes.
Si Blue ano na, ah, pat, nagpapatanda na lang ng balahibo. Ayun na na. Ang gaganda ng mga pulet namin, oh. Windy, maganda na. Oh, etong gal na, maganda tong gal. Maganda tong gal.
Ay.
Tingnan dito, ah. Ang ganda ng gal. Ayan, ayan. Ang ganda ng gal, oh. Se, ganda, no? Kapatid niya yung gal natin na lalaki. Magkapatid sila. Ayan, oh. Gusto nila yung saging. Tapos dito yung L D T Gray. Sinet natin to pero hindi pa pala pwede dahil naglulugon yung kanyang ano, yung pinakataas ng likod niya. Lulugon pa. L D T Gray natin yan. Ang sexy ng mga pulet natin. Gaganda.
Malaking, malaking pulet ito. Malaki siya. Ayan, malaki siyang pulet. Pero pinaka para sa akin, magandang itsura yung gal.
Uy, may pagkain ka dito.
Sexy yung gal, tignan mo. Yan, habang kumakain siya. Sexy, no? Oh, so well, yan ang umaga namin mga kaibigan. Happy yung mga alaga. Well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode. Paalam.
Paalam!